Mabuting araw, welcome to my pilot episode and launching for my first ever vlog content. Since daghan o nagpangutana, kung saan pag-register or set up sa Disbursement Account Enrollment Module or DAEM sa SSS Portal. For today's video, adonat ay guide questions para din ta mawala sa atong short discussion. Huwag makabalusad ta kung natubag-bagitan na nato pangutana. Unang pangutana, what is Disbursement Account Enrollment Module or DAEM? nga nung kailangan pa man kini. Ikalawang pangutana, unsay pamaagi para makaregister or set up sa DAEM. Tungod sa digital digitalization na goal ni SSS, nagbuhat sila og pamaagi nga online na lamang iprocess ang request. That's why kung naapot ay approve disbursement account enrollment module sa SSS portal, diha nato madawat ang atong loan and benefit proceeds and refund requests. Pinaagi ani mas paspas saayon og safe ang pagdawat sa atong kwarta. Ifo ay lang, kinahanglan na register na online sa SSS portal o naana user ID o password. Sa daem, naatay duha pagpilian bank account o e-wallet piliha ang remittance transfer company or RTC, cash payout outlets or CPO. Sa programa o benefit sa SSS, naatay list o kung sa'y pwede nato gamiton na disbursement account pananglitan sa salary loan dili pwede ang e-wallet RTC CPO ni ini, pero pwede sa sickness, maternity and disability application ang bank o e-wallet RTC o CPO kung aduna pud moy personal bank account na ginagamit active ba o dili payroll account pwede ka ay register as disbursement account Aduna lamang 5 steps sundon sa pag-register sa atong disbursement account online. Una, mag-register lamang sa member.sss.gov.ph or sa my.sss.account sa, my sa Google. Better kung na -i laptop or computer, pero kung wala, pwede ragid kaayo sa atong cellphone. Ikaduha, under services, pili lang ang disbursement modules o sa kilid ni ini, pili a ang disbursement account enrollment module. O basahon usa ang reminder i itik or check ang gamay nga box sa baba then proceed na. Ikatulo, under enrollment, choose bank kung inyong gusto i-register, PESONET accredited bank accounts. Para makabalumoon sa list of acceptable banks, pwede ninyo i-drop down ang PESONET participant name. Tip lang, ang documents na i-upload online ay dapat pareho sa pangalan na nakarehistro sa SSS. Sunod, Pangitaon lang sa drop-down list of Pesonet Banks ang inyong personal bank account. I-type lang ang account number o i-confirm ang inyong account number. Another tip, dili pwede mo gamit og dash, special characters, or any non-numerical characters. Next, mag-upload proof of accounts. Na mga banks nga aduna na account number nga makita sa ATM. So, pwede ra ATM card with account number and name pero kung wala kini account number, makita sa card, mas maayo validated deposit slip or bank certificate or passbook ato ang i-upload o uban pang proof of accounts. Kaya importante, makita lamang ang bank name, name sa account holder o account number. Next, ID card or identification documents. Para makabaluta sa acceptable valid IDs, i-click lang ang view list of valid ID cards or documents. Next ang atong selfie photo. Make sure nga chest level ang selfie photo. Holding your proof account and uploaded valid ID or document. And make sure nga colored and clear ang picture. Expose ang eyes o nose. No face mask, eyeglasses, bandana o ubang pa. And lastly, wear appropriate attire. O ganun, reminder. 3 MB lang maximum limit per document in PDF or JPG format. Another tip, lower camera quality. Or take a screenshot sa imong documents or ID para mababa ang camera qualities ni ini. Napod in instances, dili ma-upload ang documents o dili kini Para ma-rename mo ad lamang sa imong gallery, then i-rename ang photo title. If in case, na ay mga devices na sensitive sa pag-upload ng documents. Kung ang inyong pili o na disbursement account kay under e-wallet, RTC, CPO, make sure na active ang inyong cellphone number or SIM card kaya diri ang mong receive of text messages sa inyong reference number para maklaim ang inyong benefits. Drop down e-wallet menus, pwede sa coins.ph, GCash, Paymaya, or ML o i Itype lang ang active cellphone number and confirm. Para sa proof of account, just upload this type of screenshots. So valid ID and selfie photo, same lang ghihapun ang procedures sa na explain ganiha. Naanata sa step. I tick ang checkbox to certify, confirm and agree sa mga statements, or i click ang enroll button to proceed. If in case naay error or lacking, na mag-pop up ng notification sa screen to resubmit the document. Pag ikalima, makareceive lamang o email notification once you have enrolled the disbursement account o paabutun lang ang ikadawang email confirmation kung approved or rejected ang inyong disbursement account enrollment module or dial. Kung rejected kini, i re upload lamang ang corrected files or documents or kung approved kini, congratulations! another tip, at lamang maximum of 3 disbursement accounts ang pwede na ma-enrolled online. Kung aduna may kalibugan, huwag mahiyang magtanong sa pinakamalapit na SSS branch sa inyong lugar. I hope nakatabang ko gamay sa pagpasabot, labaw na kalas o plete, sa schedule o wala na oras para mo add pa sa opisina sa SSS. Para sa next topic, please suggest comment down below. And thank you so much for watching. See you sa next vlog mga kaibigan. Paalam.